Niya, oh. 8 piraso po siya, 8. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Oh. Ayan, nandito po yung nanay at saka yung tatay. Pisa na po siya ng itlog niya. Ito po yung anak niya. Nandito po sa loob ng ating oven toaster. Sa oven to na malaki. Ayan po yung anak niya, oh. 8 piraso po siya, 8. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Oh. Ayan, nandito po yung nanay at saka yung tatay. Atin ikukulong muna kasi yung daga, malalaki po yung daga dito para hindi po siya maubos. Ayan, ito lang, ganito lang ang aking kulungan. Dito po siya nakalagay sa ating oven na malaki. Yan lang lock natin, ganito lang, oh. Okay na siya. Ayan, oh, nandun sa loob. Andito po yung mag-asawa, ayan, oh. Yun, yung tatay at saka yung nanay, ayan. Dami po siyang pagkain, ayan. Mga kanin dito. Ito po, nandito po sa loob ng oven natin, ayan. Dito po siya nakalagay yung ating mga alagang maliliit. <laughs> Yan, sa oven na yan, nandiyan sa loob, ayan, oh. Oh, di ba? Double purpose, oh. Hindi siya makakain ng daga. Ayan. Good morning, good morning mga kabayan. Malaki po tong ating kulungan dito. Malaya silang nakakagala. Dito po siya nag-itlog. Ayan, oh. Ayan, doon po siya ng itlog sa ilalim na to. Ayan yung mga shell niya, ayan, oh. Oh. Dito po siya ng itlog, ayan, oh. Daming balahibo. Ayan. Kaya dito po nagpisa ang ating pato. Pato pantawag yan, pato kasi yung itik, iba yung itik. Yung itik iba. Ayan, pato, yan, pato. Ayan, oh. Yung puti, pato. Yung itik, iba-ibang kulay. Hindi naglilimlim po yung itik. Yung pato, naglilimlim. Ayan. Kaya, salamat din na may napisa siyang 8. Kala ko wala na mapipisang 8 eh. Ayan yung nanay, oh, nakabantay, oh. Oh. Ayan nanay, oh. Ah. Oh, kakastahan na, oh. Kakastahan na naman. Ah. Oh, ayan, andun na lang sa kabila. Oh.
Hinabol-habol na yung ano, inahin natin. Dadami ito dito ating mga alaga natin mga kabayan. <laughs> Good morning mga kabayan. Hanggang dito na lang tayo kasi mayroon pa tayong gagawin. Good morning. Ito yung aking daanan dito. Ayan. Dito lang tayo dumadaan sa gilid. Oh, yun. Para nandun na si yung ating alaga. Bye bye mga alaga ko dyan. Alagang mga sili. Ayan ang mga sili. Oh. Ang dami mga sili dito. Mga hilaw pa. Ayan. Bye bye mga alaga ko. Bye bye. Ito po yung hindi napisa. Ayan oh. Ayan. Ayan mga hindi napisa oh. Dalawa. Ayan, dalawa po yung hindi napisa. Kaya balot na po yan, balot. Balot, balot, balot. Eh. Bye bye. Shout out.